Gusto niya daw kumanta.
Pwede na po ako kumanta.
Ano kakantahin ni Nico?
Kasi,
Ano?
Anong kakantay ni Kuya Nico?
siyempre sa mayonnaise.
Mayonnaise?
Mayonnaise.
Jopay daw, Jopay.
Jopay.
Ayan, nakiki-Jopay siya, no?
Ikaw eh.
Ha?
Ikaw eh.
Ba't ako? <laughs> Ba't ako?
Ikaw eh.
Anong ginawa ko? Jopay daw.
Si Jopay.
Jupay.
Ay, hindi yun.
Jupay. Jupay ba? Jopay.
Jopay. Ay,
Go, Kuya Nico.
Let's go, Kuya Nico, come on!
Jopay. Kamusta ka na?
Yun oh.
Na-enjoy ba kayo? Yeah!
All right, come on!
Lang pinapanood,
Lagi ka
Kung natutuwa kayo, lagay ka ng barya dito.
nakikita. Jopay, kamusta ka na? Pasensya ka na. Wala kasi ako makausap.
magkasama. You sing!
Go!
Huwag ka nang mawala. Hey, hey, hey!
Huwag ka na mawala.
Huwag ka nang mawala.
Huwag ka na mawala.
Ngayon, era, padadalhin kita sa aming bahay.
Everybody go!
Di tayo mag-aaway.
Alis tayo sa tunay na mundo.
One more time!
Yeah!
Sama, padadalhin kita
Dahil sa aming bahay, di tayo mag-aaway. Alis tayo sa tunay na mundo.
tayo. You know, Jopay, hey, kamusta na ba?
Kamusta na ba?
Okay lang ako. <laughs>
Buti ka pa, palagi kang
Masaya at Jopay, buti na lang
Buti na lang.
naiyan ka din ako nag-iisa. Here we go!
sing! Huwag ka nang mawala.
Huwag ka na mawala. Huwag ka na mawala ngayon.
Dadalhin
Kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo.
one more time, dadalhin kita sa
Aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Sa tunay na
Yeah! Alright!
Hey!
Everybody mag-ingay!
Mga Dabarkads, mag-ina!
Yun ah!
Jopay from Sexbomb!
Alright!
Wow!
Okay. Sabay niyo ako sa kanta na ito, ha? 1, 2, 1, 2, 3. Huwag ka na mawala.
Huwag ka na mawala.
Huwag ka na mawala. Ngayon. Ako.
Everybody!
Dadalhin kita sa aming bahay. Tunay na mundo.
Louder!
Everybody sabay-sabay! Hindi na sa di tayo
Di tayo aalis tayo sa tunay na mundo. Sa tunay na mundo. Oh.
Let's go!
O, pakilala mo muna, Kuya Nico, yung next
Oh.
Ay, pakilala mo muna si ate.
jammer natin.
Oo.
Ay, ate.
Oo.
Ayun, oh.
Pakilala mo.
<laughs>
Anong pangalan mo?
Wala?
Duet, duet.
Kara.
Duet daw.
Kara, taga saan ka doon sa Pinas?
Anong pangalan mo?
Taga saan ka?
Sa Lord.
Bakit mo nagawa yon?
Ha?
Pampanga.
Pampanga, oh.
Akabang-panga naman.
Oh, kabalen pa.
Mekeni.
Ayan, bumati ka.
Bumati ka daw.
Bumati ka.
Oy.
Hoy. <laughs> Grabe ba? Hoy! Yung bati yun eh. <laughs>
Ano? Enjoy pa yun, no?
Okay, Kuya Nico, papakantahin muna natin si ate, ha?
Okay.
Yes.
Palakpakan natin si Kuya Nico, guys.
Pero,
Thank you,
Yay!
salamat.
Kuya Nico.
Op, sandali.
Op, sandali pa, oh.
Nag-enjoy ba kayo?
Oh!
Oo. Nag-enjoy ba kayo? O, iuwi nyo na si Kuya Nico.
Hindi ko kayo, sandali, hindi ko kayo marinig. Nag-enjoy ba kayo?
Ayun. Thank you so much, Kuya Nico. O, pakantahin na natin si ate.
Wow!
Gusto ko yan.
Thank you so much, Kuya Nico.
Thank you, Kuya Nico.
Ayan. See you again next time.
Yes, salamat sa kanta.
Salamat. Ayan. Ako na naman. Ano pangalan mo? <laughs> Ha?
Ano po?
Oh, yeah. <laughs> Ah, si Lorraine. Here we go!